Basahin po natin ang Roma chapter 14 verse 13 up to 23. Huwag na nga tayong mga hatulan pa sa isa't isa. Kundi bagkus ihatol ninyo ito na ang sino man ay huwag maglagay ng katitisuran sa daan ng kanyang kapatid o kadahilanan ng ikararapa. Nalalaman ko at naniniwala akong lubos kay Jesus na Panginoon na walang anumang bagay na marumi sa kanyang sarili, maliban na doon sa nag-aakala na ang anumang bagay ay marumi. Sa kanya'y marumi ito. Sapagkat kung dahil sa pagkain ng iyong kapatid ay naghinanakit, ay hindi ka na lumalakad sa pag-ibig. Huwag mong ipamahamak sa iyong pagkain yaong pinagkamatayan ni Kristo. Huwag nga ninyong pabayaan na pagsalitaan ng masama ang inyong kabutihan. Sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi ang pagkain at pag-inom, kundi ang katwiran at ang kapayapaan at ang kagalakan sa Espiritu Santo. Sapagkat ang sa ganito ay naglilingkod kay Kristo ay kalugod-lugod sa Diyos at pinatutunayan ng mga tao. Kaya nga sundin ang bagay na makapapayapa at ang mga bagay na makapagpapatibay sa isa't isa. Huwag mong sirain ang gawa ng Diyos dahil sa pagkain. Tunay na ang lahat ng mga bagay ay malilinis. Gayunman ay masama sa tao ang kumain ng laban sa kanyang budhi. Mabuti ang huwag kumain ng lamang kati, ni uminom ng alak, ni gumawa ng anuman na katitisuran ng iyong kapatid. Ang pananampalataya mo na sa iyo ay ingatan mo sa iyong sarili sa harap ng Diyos. Mapalad ang hindi humahatol sa kanyang sarili sa bagay na kanyang sinasang-ayunan. Ngunit ang nag-alinlangan ay hinahatulan kong kumain, sapagkat hindi siya kumakain sa pananampalataya, at ang anumang hindi sa pananampalataya ay kasalanan. Amen, Lord Jesus.